Hello everyone! Welcome to your new favorite cooking show, The Fat Kid Inside and Outside. Summer na naman, kaya naman saktong-sakto ang recipe natin ngayon. Makakatipid ka pa. Simple lang ang mga kailangan: bigas at tubig. Una, ilagay ang bigas. Pangalawa, ilagay ang tubig. Hugasan ang bigas ng 2 hanggang 3 beses. Isalang sa kalan at antayin maluto.
A few moments later.
At pag naluto na ang kanin, pwede nyo na akong ulamin.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Radio, one click lang sa'yo.
Bigo Bigo!